Nasa dating eight thousand po guys yung presyo ng Samsung Galaxy Tab A nine. Pero ngayon nasa around four thousand na lang po siya. Pagka nga po bibili tayo sa may Shopee saka sa may Lazada. Maganda po ang tablet na to. Kung naghahanap lang po kayo ng hindi masyadong malaking tablet na hindi nga po umabot ng ten inches mahigit. Dahil itong si Samsung Galaxy Tab A nine is meron po siyang eight point seven inches lang na display. Medyo malaki lang po siya ng konti sa mga smartphone ngayon. Perfect size po ito guys kung gusto mo lang ng malaking display pero hindi po yung sobrang laki. Maganda pong gamitin yung ganitong klase ng tablet kung mahilig lang po kayo manood ng movie dahil po sa may aspect ratio po ng kanyang display. Nasakto nga po sa mga movie ngayon. Compare po sa ibang mga tablet ngayon na almost square po yung kanilang display. Kaya meron po silang black bar sa taas saka po sa may baba pagka po manonood tayo ng movie. Compare nga po dito guys sa may Galaxy Tab A nine na almost full screen display po tayo pagka manonood dito. Dalawang version nga po pala guys yung tablet na to, isang Wi-Fi version, saka po L T E version na meron sixty-four gig lang po na storage at four gig RAM. Alam ko masyadong maliit po yan, kaya talagang pang research lang po yung ganitong klase ng tablet, pang browse lang po sa social medias at panonood lang po ng mga movies. Pwede nyo rin pong gamitin to pang sound trip dahil nga malakas yung kanyang speaker compare sa mga regular po ng mga smartphone. Ang maganda pa po sa may tablet na to guys is naka-optimize po yung kanyang U I para po sa isang tablet, para sa mas malaking display. Hindi po siya katulad ng ibang mga tablet guys na parang pinalaking smartphone lang po yung kanilang U I. Pero dito nga po kay Samsung, may mga features po siya guys na talagang magagamit natin para sa isang tablet. Na nakikita lang po natin sa isang tablet guys na wala po sa, sa mga smartphone na nakasanayan natin. Kung gusto nyo rin po mag-Mobile Legends dito guys is pwede rin po yan dito po sa may tablet ni Samsung. Kaya naka Helio G ninety-nine po yung ating processor dyan. Hindi rin po kayo mabibitin sa may performance niya. Pero syempre hindi naman po perfect yung tablet na to dahil hindi rin po siya katulad na merong malalaking battery ngayon. Dahil naka five one M H lang po yung ating battery dyan. Saka eight hundred p resolution sa may display nga po niya. Saka nga po naka sixty-four gig lang yung ating storage. Pero kung pang Mobile Legends lang, pang browse nga guys at panonood ng movie, eh sapat na sapat na po itong si Samsung Galaxy Tab A nine, lalo kung yung L T E version ang kukunin natin. Ang isang nagulat pa ako dito guys, kahit tablet lang po ito, eh talagang hindi po pinabayaan ni Samsung na maiwan po yung kanyang software. Dahil medyo may kalumaan na nga rin po yung tablet na to. At yan po yung isang dahilan kaya po mura na po ito. Dahil sa pagkakatanda ko guys, parang twenty twenty-three pa po nilabas yung tablet na to. Kaya ang ibig sabihin nun guys, medyo luma na po yung ating software dito. Saka po yung kanyang Android version. Pero guys, pagka nga po kinonect siya sa may wifi, isang update na malaki. Tapos pagkatapos nun guys, magkakaroon pa po siya ng isang update pa. Hanggang maabot po niya guys yung pinaka latest Android version na makukuha nga po natin dito sa may Galaxy Tab A nine. Itong camera niya, expected naman na to guys na mababa lang po yung megapixel natin. Then naka eight megapixel lang po yung main camera niya.
Saka five megapixel po na front selfie camera. Hindi naman na big deal yan dahil tablet naman to. Saka para sa may ganitong kamurang presyo nga, eh yung malaking display pa rin ang binayaran natin dito. Saka ito rin po guys ang pinakamalakas na tablet sa may around four thousand to five thousand po na presyo. Dahil yung ibang tablet nga po sa mga ganyang presyo is mga naka-Unisoc lang po. Saka naka-Helio G eighty-eight lang yung processor. Di hamak na mas maganda itong Galaxy Tab A nine kaysa sa ibang tablet ngayon. Maglagay lang po tayo dito guys ng S D card slot. Kung bitin po kayo sa may storage niya. At okay na okay na po yun. Kaya kung naghahanap po tayo guys ng tablet na mura lang, pero may magandang software at magandang build quality, ito po guys ang Samsung Galaxy Tab A nine. Napakamura na po niya ngayon. Lalong lalo pa guys kung mahilig nga po kayo manood ng movie, eh hindi po kayo mabibitin sa may display niya. Talagang malaki na to para sa akin. Itong eight point seven inches niya. Meron po tayong link sa may comment section guys. Balik na lang po yung video natin. Thanks for watching.